Ayan guys, magbungkal ako dito sa lupa guys. Magagarden ulit ako guys. Kasi yung ampalaya guys is nabuhay guys. O, tingnan nyo ang ampalaya guys, nabuhay. Ang taba, di ba? Kaya magbungkal ako dito sa lupa. Ayan. Umpisa na ako magbungkal. Yung ginagamit ko. Oh. Tapos yung mga balat ng mga gulay guys. Ayan, katulad yan. Nabubulok yan. Balat ng kalabasa. Basta lahat ng nabubulok na gulay ay nilalagay ko dito guys para pampataba sa lupa. Kaya yan, nilagyan ko siya ng tubig para lumambot yung lupa guys. Ayan. Tatanim ulit ako ng mga gulay. Tulad ng alugbati. Ayan. Bungkal tayo ng lupa. Taniman ko to dito ng alugbati, sibuyas dahon. Kahit ano lang ilagay ko dito. Basta gulay. Basta nabubuhay siya guys na gulay. Ah, tanim natin dito. Kasi pag mayroong mga tanim dito, ayan, dinidiligan ko dito sa umaga tsaka sa hapon. Ayan, may pagkaabalahan ako, di ba nakakatuwa. Tapos tingnan mo yung mga tanim mo ay nabubuhay na. Tapos nakakagulay ka na. Inano ko muna ng tubig yung lupa para lumambot. Ba't may naglagay dito ng simento? May naglagay ng simento. Tanggalin ko ulit guys. Ay, nakakaano sa tanim yan. Tigas yan eh. Gagarden ulit ako mga guys. Yan ang aking libangan dito. Mahilig din ako magtanim-tanim.
Matagal ko na dito nilagyan ng mga sapal sa niyog, mga dahon ng mga saging, basta yung nababa, nabubulok. Dito ko nilalagay. Siguro tumaba na ulit yung lupa. Sana pag nagtanim ako dito, mabubuhay sila ulit. Pangkahig to sa ano, sa lupa. Tigas ng lupa. Kasi tagal ko na itong hindi ginarden ulit. Para may pakinabang yung lupa dito, tataniman ko ng gulay. Kasi ang tanim dito da, dati, mga bulaklak. Ngayon wala nang tanim. So, taniman ko ulit ng mga gulay. Kaya bubungkalin ko muna yung lupa para mag, ano, maglambot. Tapos diligan ko siya sa umaga at sa hapon. Para matukob yung tubig sa lupa. Bungkal-bungkalin ko muna guys. Tigas ng lupa. Saka yung tubig na yuliti yung hose. <clears throat> Yan. Lumakas-lakas na yung tubig. Magtanim tayo nang may pakinabang ang lupa. Kasi sayang, walang tanim. Tagal-tagal na rin ako hindi nagtanim dito guys. <clears throat> Nabuhay kasi yung ampalaya. Kaya sige na nga, mag-garden na nga ako. <laughs> Binigyan ako ng sign na mag-umpisa ulit ako ng garden. Ayan, sinipag tuloy ulit ako guys. <clears throat> Garden. Yung lupa para lumambot.
Morning everybody! Bungkal kog lupa guys. Ako ay magagarden ulit. Kasi binigyan ako ng sign. Nabuhay yung ampalaya. Taba-taba pa naman ng ampalaya. Ayan, lalagyan ko naman siya ng ano dyan, yung tali. Gaganyan ko yung tali para umakyat sila. Ang dahon ng ampalaya, nagugulay yan. Ilagay sa munggo. Sa tinolang manok. Pwede ba yun? <laughs> Ay, pwede yan sa tinolang manok. Pag ano mo sa dahon ng ampalaya. Pag malapit mo na tanggalin yung tinolang manok, ilagay mo yung dahon. Tapos pag ano, patay mo na. Kasi mainit, naluluto niya sa init eh. So, para hindi siya papait. Di ba? May gulay ka na. May dahon na yung ano mo, tinolang manok. Diskarte lang yan. Pag itinaas mo yung hose, nawawala yung tubig. Pag ibababa ko siya. Mayroon. Kasi bumabuluktot yung hose eh. Ayan. Andun yung ampalaya sa dulo. Ayan, gagarden ako guys. Nabubungkal ko na yung lupa doon guys. Andun sa dulo. Dito na lang. Bubungkalin ko. Yung ginagamit ko. Mga alugbati. Wala namang alugbati. Bibili na lang siguro ako ng alugbati. Kasi tat-, yung tangkay lang ang itatanim ko. Madaling mabuhay yun eh, alugbati guys. Tsaka dahon ng sibuyas, tatanim ko dito. Kamatis, pwede. Magluyong ako ng kamatis. Tatanim ko dito. Karang yung upuan, tanggalin Natin to. Good morning. Araw-arawin ko na to ng bungkal, tapos diligan ko yung lupa. Lalambot na yung lupa dito guys. Marami, marami na rin dito mga dahon-dahon na nabubulok. Siguro tataba na talaga itong lupa. Walang ibang nagagarden dito kundi ako lang. Tapos pag nakita nila na mayroon ng mga tanim dito, nabubuhay. Ayan, magtanim-tanim na rin yan sila guys. <laughs> Yung mga kasama ko, magtanim-tanim na rin sila. Mahilig kasi ako magtanim. Tanim-tanim. <coughs> Kaya siguro kung tumira ako sa bukid, uh, maraming gulay. Mahilig ako magtanim. Mahilig ako mag-garden. Uy, lumambot na yung lupa guys. Ayan. Lumambot-lambot na yung lupa. <clears throat> Tanggalin natin yung plastic. <coughs> Yung plastic tanggalin ko kasi dito na bubulok yung plastic, ano, kahit ilang years na, basta plastic. Tagal talaga mabulok yan. Kaya wag tapon ng tapon ng mga plastic kasi hindi nabubulok. Kahit ilang years. Ito, plastic. Oh, plastic ng candy. Yan, white rabbit.
Mm-hmm. Tanggalin natin yung bato. Ayan. Sa gabal, sa ano, sa pagbubungkal. Garden ako guys. Tanim-tanim ako ulit dito ng mga gulay. Bato. Dito, ang laki ng butas. Kitaan niyo. Napakalaki ng butas yung lupa kasi inaano ng daga. Dito yung daga nagbubutas. O, kita ah. Itong butas na to, ayan oh, laki oh. Ayan, nagtatago yung daga. Diyan lumulusot. Grabe itong daga na to. Ayan ang palaya guys. Tabang taba. Gagawa pa ako ng ano, tali. Para may kapitan kayo ha. Ha, ang palaya. Para may kakapitan ka.
Nagpa-ano ako kahapon eh, nagbilad ako ng buto ng ampalaya. Saan na ba yun? Nagbilad ako ng buto ng ampalaya. So, ayan, no? Kagahapon. Kaya sabi ko, itatanim ko siya guys. So, ngayon, pagkatapos ko magbungkal, tatanim ko to. Imposible nito sa dami nito, walang, wala siyang, ano, walang mabubuhay. Ayan na. Buto ng ampalaya. Siguro ibibilad pa to, ano? Kasi kagahapon ko lang ito binilad, di pa masyadong natuyo. May mabuhay man lang dito, okay na. Dagdagan yung ampalaya ko doon. Malaki ang bunga nito. Yung nilagay namin kagahapon sa, ano, pinakbit. Ito yung buto. Kaya sabi ko, ibibilad ko nga kasi tatanim ko. Baka sakali ako ma, may mabuhay nito. Katapos ko dito mag-garden mga guys. Ano, maglilinis pa ako guys. Kaya tatapusin ko na itong pag-garden ko. Ay pagbubungkal ko ng lupa. Siguro bukas ko na ito itanim. Itong ampalaya. Yung buto. Bibilad ko muna siya ulit. Kasi medyo basa pa eh. Tinanggalan ko muna ng ano balat. Kasi nakapulupot pa siya sa balat. Ayan. Ayan, bibilad ko ulit siya mga guys. Ayan oh. Ito yung buto. Ampalaya. Lagay ko siya dito sa taas kaya baka anuhin ni Red Red. Ayan, bukas ko itanim ulit yan. Ano ko ng bato para ayaw. Para hindi lilipad.
Natanggal ko yung mga bato, plastic. Sayang yung lupa, nakatiwangwang, walang tanim. Hindi naman tinataniman ni Tonyo ng ano, bulaklak. Taniman ko na lang dito ng ano ba? Sibuyas dahon. Mga bato. Pantay ko yung lupa. Ah. Ayan na guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bukas ulit kasi mag-aulit ako dito sa garden. Bubungkal ulit ako ng lupa at diligan. Saka itanim yung buto ng ampalaya nang madagdagan ito. Ah. Kasi oh, oh, binigyan ako ng ano, sign para mag-garden ako ulit. Oh. Taba niya oh. Oh, dito yung katay na oh. So maglagay ako dito ng ano, tali para umano yung kanyang dahon. Thank you for watching everyone. Good morning. Bye. Thank you for watching.